Pilipino ay tagumpay.
One, two, three.
Wika ng bukas.
Wow!
Ay.
Wikang Filipino, pambihirang wika.
Wika ng Pilipino.
Maganda at mayaman sa mga salita. Ang anumang kimkim sa puso at diwa na ipahayag ng akma at tama. At ngayon sa ating modernong panahon, laging kahingian ang globalisasyon. Filipino'y wikang matapang na tugon sa napakaraming
Pino matapang ito. Sa
Kumaingay.
iba-ibang hamon. Wikang Filipino ay may katawagan,
Wikang Pilipino.
Tumigil ka nga.
panurog sa mga pangyayari't bagay dito sa ating bansa o sangdakuman sa buong daigdig nating pamayanan. Ah, ang Filipino ay wikang malakas sa landas na daan patungo sa bukas at ito ang tungkod tungo sa pag-unlad upang makilala inang Pilipinas.